Sadya talagang may mga empleyadong mababa ang tingin sa isang tao, lalo na pag naghusga lang ang mga ito base sa panglabas na anyo ng isang tao. Tunghayan ang kwento ni Tom na ginawa lang pagtawanan ng mga empleyado ng kanyang subukang mag-open account sa isang bangko kahit na di pa nga nila kilala ito. Undergraduate lang itong si Tom dahil sa kanyang di magandang grado sa kanilang school. Di naman naintindihan ng kanilang guro ang pinagdadaanan nitong si Tom nang siya'y nag-aaral pa lamang. Dahil sa hirap na hirap itong si Tom sa mga sandaling siya'y nag-aaral pa lamang dahil sa sunod-sunod na mga problema ang dumating sa kanilang pamilya. Dahil nga doon kung kaya't malubhang naging apektado ang pag-aaral nito. Malungkot man itong si Tom sa sinapit sa pag-aaral, ay hindi naman niya iyon ginawang rason para hindi magpatuloy sa hamon ng buhay. Imbis na malunod sa lungkot, sanhi ng kanyang mga pinagdadaanan, ay ginawa nitong si Tom na palaguin ang kanyang talento sa larangan ng graphic designs at iba pang bagay patungkol sa online na mga gawain. Doon nga binuhos nitong si Tom ang kanyang oras sa pagpapalago ng talento nito. Sa isang taong lumipas nga, ay nakilala itong si Tom sa ganong larangan at ginawa niyang magtayo ng maliit na graphic design business at mga taga-ibang bansa ang mga naging kliyente nito. Dahil nga sa oras at talento na inilaan nitong si Tom sa kanyang itinayong negosyo, kung kaya't madami ang tumangkilik sa kanyang negosyo. At dahil sa ganda ng kanilang mga gawa, at isa pa ay mga magaganda ang naging feedback sa kanya. Kung kaya't di napigilan ang pagdami ng mga tumangkilik sa negosyo nito. Sa mga natanggap na blessings nitong si Tom at sa mga dumarating pang mga blessings sa kanya, ay labis ang pasasalamat nito sa Poong Maykapal. At pinangako nitong si Tom sa kanyang panalangin na ibabalik nito sa Panginoon ang kabutihang kanyang ibinigay sa kanya. Sa kabila nga ng mga biyayang natatanggap ni Tom, ay ginawa niyang ipangako sa Panginoon na kahit kailan ay hinding-hindi siya magbabago. At kung anong ugali niya nang siya'y walang-wala, ay ganun pa rin ang magiging ugali nito ngayong madami na siyang pera. Pinanindigan nga nitong si Tom ang naging pangako nito at ginawa niyang ibalik sa ibang tao ang mga biyayang natatanggap nito at hindi niya hinayaang baguhin siya ng pera. Dahil sa naging kilala itong si Tom, kung kaya't madami ang nag-imbita sa kanya ng mga training at seminars para maibahagi niya ang kanyang sikreto kung paano niya nalagpasan ang hirap sa pagkamit ng kanyang mga pangarap. At ang isang nag-imbita sa kanya para maging isang resource person ay ang isang mayor sa isang malayong bayan. Dahil doon, kung kaya't ginawang magprepara nitong si Tom para sa magiging mensahe nito sa mga bata. Hanggang sa dumating na nga ang araw na aalis na itong si Tom para sa kanyang workshop, ay normal na gamit lang ang suot nito. Dahil sa ayaw ni Tom na magsuot-suot pa ng mga magagarang damit bago makilala ng tao. Dahil sa gusto niyang makilala ng mga taong namimili na isang simpleng tao lamang. 30 minutes ang lumipas nang biglang nag-announce ang piloto ng eroplano na meron silang maliit na problema at kinakailangan nilang mag-emergency landing sa sunod na malapit na paliparan. Nangyari ngang ginawa nilang mag-emergency landing sa isang maliit na paliparan at walang kaalam-alam itong si Tom sa lugar na iyon. Nangyari ngang ginawa na lang muna nitong si Tom na magtingin-tingin sa lugar. Namangha din naman siya sa lugar na iyon. Ngunit nang nagutom na itong si Tom at kanya na sanang kukunin ang kanyang ATM para bumili, ay sa pagkadismaya na lang nitong si Tom nang hindi na ito mahanap ang ATM nito. Nainis na itong si Tom sa sarili nito sa sandaling yon at hindi alam ang gagawin. Ngunit minabuti nitong si Tom na habaan ang pasensya nito at muling nag-isip ng paraan kung paano masusolusyonan ang kinakaharap na problema nito. Nang maya-mayay, meron siyang nasilayang isang bangko. Maliit lang ito ngunit madaming mga tao ang labas-pasok. Doon na nga naisipan ni Tom na mag-open account para doon ipadala ang pera. Sa pagmamadali nga nitong si Tom, ay nakalimutan na nitong magbihis at mag-ayos ng kanyang sarili at diretsong pumasok sa bangko na iyon. Sa pagpasok pa lang nitong si Tom, ay nagtinginan na sa kanya ang mga empleyado doon at malagkit ang tingin sa kanya ng isang empleyado sa may lamesa. Ipinawalang bahala lang iyon ni Tom at nagpatuloy sa pagpasok para mag-open account. "Sir, ano pong pakay natin?" Pambungad na sambit ng isang empleyado. "Mag-open account po sana ako, sir."
Tugon naman ni Tom. Ganun po ba, sir? Sabay tingin dito kay Tom mula ulo hanggang paa. Medyo malaki po, sir, ang required na maintaining balance pag mag-open account ka. Mga nasa 10,000 pesos po. Okay lang po ba sa inyo yan, sir? Para mapatuloy na natin ang pag-process ng account mo, saad pa ng empleyado. Bahagyang napangiti itong si Tom at tumango na lang sa empleyado na iyon na nagpapahiwatig na okay sa kanya ang requirements. Dagdag ko lang po, sir. Ano nga po ulit ang trabaho nyo? Sambit pa ng empleyadong yon. Ah, trabaho ba? Online kasi ang trabaho ko. Nasa field po ako ng graphic designing. Tugon naman nitong si Tom. Malaki yata ang swelduhan dyan, sir, no? Dagdag pang saad ng empleyado. Sakto lang, sir. Kayod lang ng kayod para magkapera. Tugon pa nitong si Tom sa tanong sa kanya. Doon na nga narinig ni Tom na nagtawanan ng mga empleyado sa loob. Ngunit hinayaan niya lang iyon at hindi binigyan ng pansin. Pansin rin itong nagpipigil ng tawa yung empleyadong sa kanya ay nag-i-interview. Ginawa munang mag-excuse ng empleyado sa kanilang usapan dahil sa hindi na nito mapigilan ang tumawa. Sa sandaling yon ay matyaga naman nag-antay itong si Tom doon sa kanyang kinauupuan. Habang nasa kusina yung empleyado ay ginawa nilang mag-usap-usap ng mga kasama nito. Ang gara naman ng client mo, pre. Online daw ang trabaho. Baka mamaya nagbebenta lang yan ng mga ukay-ukay online, sambit ng isang empleyado habang natatawa. Oo nga, baka nagbebenta ng tinapa online, sambit naman ng isa. Sa sinabi nga nitong isang empleyado ay nagtawanan ang lahat. Nang maya-mayay, bumalik na itong empleyado dito kay Tom at pinagpatuloy ang kanilang usapan. Ramdam ni Tom sa sandaling yon na walang tiwala sa kanya ang mga empleyadong nandon. Kung kaya't, ginawa na ni Tom na magpakilala. Ngunit matapos magpakilala nitong si Tom, ay napatitig lang sa kanya yung empleyado na kausap nito at napangiti na may halong pang-iinsulto. Para na sanang mawawalan ng pag-asa itong si Tom sa sandaling yon nang bigla namang dumating ang manager ng bangko. Sa pagpasok nito, "Oh no! Tom, is that you?" Sabay abot ng kamay nito para kamayan itong si Tom. "How come na napadpad ka dito, Sir Tom?" "Oy, oy, oy, pakitimpla mo nga kaming dalawa ng kape." "Well, anong pakay mo rito, Sir Tom?" Sambit ng manager.
Sa narinig nitong si Tom na sinambit ng manager, ay napangiti ito at nabuhayan dahil sa wakas ay meron nang nakakakilala sa kanya. Mag-open account po sana ako, sir, para makapag-transfer ng pera. Nawala po kasi ang ATM ko bigla at wala akong dalang cash dito. At wala din akong mahanap na papadala ng pera dito banda. Kanina pa nga ako dito. Pero parang wala yatang tiwala sa akin ng mga empleyado mo, sir. At pinagdududahan ang pagkatao ko. Need ko lang talaga sana, sir, na makapag-open account dito sa bank nyo. Matutulungan mo ba ako, sir? Saad naman ni Tom. Yun lang naman pala. Ako na ang bahala sa'yo, Sir Tom. Right away, magkakabank account ka dito. Pangako ng manager dito kay Tom. Sa pangyayaring yon, ay natulala ang lahat ng mga empleyadong nandon at nahiya dito kay Tom. Ginawa pa ngang i-google ng isang empleyado itong si Tom. At doon ay nanlaki ang kanilang mga mata at nalaglag ang mga panga nang malamang isa palang bilyonaryo ang taong kanilang pinagtatawanan kani-kanina lang. Sa huli ay ginawang sabihan itong si Tom yung empleyadong umasikaso sa kanya. Di naman masamang mag-implementa kayo ng patakaran ng kumpanya nyo. Alam mo kung anong naging masama? Yung hinahaluan nyo ng panghuhusga ng tao ang ginagawa nyo. Dapat maging patas kayo. At huwag lang kayong tumingin sa panglabas na anyo. Dahil hinding-hindi nyo makikilala ang tao base lang sa kanilang kasuotan. Simula nga sa araw na yon, na nakatanggap ng leksyon dito kay Tom yung mga empleyado, ay naging maayos at patas na ang kanilang pag-aasikaso sa mga tao. Mapamayaman man o mahirap, maganda man ang kasuotan o hindi. Mga ka-explorers, hindi masama ang mag-implementa ng patakaran ng kumpanya. Pero wag naman sana nating haluan ng pagka mapanghusga.